Balita naman po tungkol sa mga nawawalang sabungero, gusto raw ng ilang pamilya ng mga nawawala na makipagpulong sa Department of Justice. Nangangamba kasi sila dahil nagsisiatrasan na sa kaso ang iba pang pamilya ng mga nawawalang sabungero. Gusto nilang ipagpatuloy pa rin ang investigasyon kahit umatras na ang iba. Sa tatlumpu't apat na kaso kasi, dalawampu't anim na pamilya pa ang hindi nakapagpa-naghahain ng anumang reklamo. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang D O J at P N P. Gusto rin nilang makaharap ang mga naarestong akusado sa itinuturing na case number one. Gusto lang daw nilang malaman kung nasaan ang kanilang kaanak, kung buhay pa o patay na. BalitaKo, may tututukan kayo tuwing eleven A M sa G T V. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa BalitaKo tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.